Isko, pumalag nga ba sa mga patama ni Joey? Sa unang pagkakataon ay pinatulan ni dating Manila Mayor at revamped Eat Bulaga host Isko Moreno o Yorme, ang patama sa kanila ng E A T at dating Eat Bulaga host na si Master Henyo Joey de Leon. Nitong August twenty, trending at usap-usapan sa social media ang cryptic post ni Joey na pinaniniwalaan ng maraming televiewers, na patama na naman niya sa programang Eat Bulaga ng mga Jalosjos, partikular na sa segment na G sa Gedli na pinangugunahang host ni Isko at Buboy Villar. Ang G sa Gedli ay ang ipinalit sa segment ng Tape Incorporated sa sikat na Eat Bulaga segment noong host pa ang Legend Trio, na Juan for All, All for Juan. Kalaban naman ito ang segment ng E A T ngayon na Sugod Bahay Mga Kapatid ng T V five, na pinangungunahan naman ng mga host na sina Jose Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros, at ng bagong host nila na si Zombie Tuge. Ramdam ng maraming televiewers ang mahigpit na tapatan sa pagitan ng dalawang segment. Dahil hindi maitatago na isa lang ang pinanggalingan ng konsepto ng segment na Juan for All, All for Juan, pero pinalitan lang ang nasabing title, at sa mga nagdaang mga araw, patuloy nga ang batuhan ng patama ng dalawang segment. Una na rito ay ang itinapat ng E A T sa Yorme ng Tape Bulaga na mayor, na walang iba kundi si Jose. Hanggang nitong linggo nga, nagbitaw na naman ng patama si Master Henyo Joey de Leon, na talagang hindi patatahimikin ang mga umaangkin sa Eat Bulaga na siya mismo ang nakaisip. Sa kanyang Instagram post, sinabi ni Master Henyo na, G na gittle, genuine na legit, dehins gidtali, hindi tagilid, bilang caption sa larawan ng mga legit Dabarkads co-host. Sa pagkakataong ito, pinatulan na nga ni Yorme ang patama ni Joey sa segment nila. Madalas kasi ay tahimik si Isko hinggil sa mga patama sa kanila. Sa episode ng G sa Gedli nitong Martes August twenty-two, malaman ang komento ni Isko na mukhang tungkol ito sa pumanaw na sexy actress na si Pepsi Paloma. Habang hinihintay kasi nila ang asawa ng isa nilang contestant, sinabi ni Buboy na umiinom pa raw ito ng soft drinks. Pagkatapos nito ay humirit nga si Isko ng, alin, Pepsi, ah, okay, halata namang nagets ni Buboy ang patama ni Isko kay Joey, dahil tumawa at napatakip pa ito ng bibig. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na isa si Joey sa mga inakusahan ni Pepsi, Odelia Smith sa tunay na buhay na may di magandang ginawa sa kanya. Ayon kay Pepsi, manulstiya siya ni Joey, Vic at Richie D'Horsie. Bagamat binawi ni Pepsi ang kanyang akusasyon laban sa tatlo, hanggang ngayon naniniwala ang marami na totoo ito. Matatanda ang kinuha ni Pepsi ang sariling buhay dahil sa depresyon, sa edad na eighteen noong May thirty, nineteen eighty-five.